Birada. Birada. Ng Birador ng Masa, Aljo Bendijo sa Straight to the Point.
Bayan, inalis na sa pwesto ang pulis. Nako, ito na naman na nag-viral sa social media matapos masangkot na naman sa road rage uh, last September thirty, twenty twenty-four. Ito po ang video ha, ayon po kay P N P Civil Security Group spokesperson, ah, Police Lieutenant Colonel Yodisan Gultiano. Nirelieve na sa pwesto ang pulis na yan at binawi na rin ang kanyang service firearm. Habang nagpapatuloy ang administrative investigation laban sa nasabing pulis na nakatalaga sa P N P C S G Stakeholders Assistance Center. Sa nasabing viral video, yan o, makikitang tinutukan ito ng baril at sos porbida, pinadapa pa nakalitang truck driver sa kahabaan ng N L E X Mindanao Avenue. Sos, sabi po ni Gultiano na inaresto ng nakasibilyang pulis ang uh, truck driver matapos siyang takbuhan itong makarang mahagip daw ang kanyang sasakyan at magtamo ng mga gasgas. Sos. Nilinaw pa bayan ni uh, Colonel Gultiano na walang nangyaring barilan sa kasagsagan ng insidente at nagkaaregluhan naman ang dalawa sa barangay Ugong sa Valenzuela. Patuloy pang inaalam ngayon ha, ng P N P uh, C S G ha, kung nagkaroon ng uh, pagmamanabis sa isinasagawang uh, pag-aresto o isinagawang pag-aresto nga ng naturang pulis sa truck uh, driver. Hindi pa rin natuto no, ang ilan natin mga kababayan. Ingat-ingat po tayo ha sa kalsada. Huwag nating pairalin ang init ng ulo. Dahil uh, halos lahat na po ngayon ng tao meron pong cellphone. Maaari pong kayo mahagip dyan ng video. Ah, ilalabas namin ang pangalan ng pulis na ito. Ano ba ang pangalan ng pulis na ito, Don? Ha? Ano pangalan ng pulis na ito? Sige. Okay, ha? Ah, medyo process naman eh. Proseso naman ito ba yan, ha? Sige. Pero hindi po tama itong ginawa. Oh, ayan, oh, tinadyakan. Hindi naman naka-uniforme yung pulis. At saka, away traffic lang yan. Pobida.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.